Good morning, sir.
Hello?
Yes, good apo, good morning po Attorney Ariel Inton.
Hello?
Si
Ah, good morning, Sander. Good morning sa ating mga taga-subaybay.
Ayan po, kasama ko po si Radyoman Jane Martin dito po sa ating himpilan.
Good morning po, ma'am.
Apo. Sir, ah, hingi po sana kami ng update doon po sa aksyong ginagawa po ng L T F R B doon po sa uh, Pangasinan Solid North Transit Incorporated na siyang uh, naka-aksidente po sa S C T E X po dyan sa Tarlac. Ang patay po ay sampu. Tama ho ba, sir?
Yes po, yan po yung bilang na nakarating din po sa amin.
Mm-hmm. Opo. Ano na hong update, sir, doon po sa uh, meron ho bang suspension na ginawa po ang L T F R B at up to what extent po?
Nag-issue po ng uh, fleet preventive suspension ang L T F R B Board sa pangunguna po ni Attorney Teofilo Guadiz, ang chairman po. At uh, ang coverage po nitong preventive suspension ay the entire fleet ng uh, uh, operator po na nasangkot nga itong bus dito po sa road crash sa S C T E X.
Mm-hmm.
So ibig sabihin, grounded po lahat ng bus for not more than thirty days.
Mm-hmm.
So within that period of time, magkakaroon po yan ng pandinig at uh, there are certain requirements that the operator has to comply. Yan po sa mga, yan, yan po ang update.